Ito na siya, guys. Hugasan ko muna. Ah, nakakatuwa! Ilaga na ang saba na fresh. Thank you so much sa nagdala from Philippines. Hmm. So excited. Mm. Hindi nagsasawa nito. Samantalang ang O F W, takam na takam. Hmm, nilagang saba. Fresh na nilagang saba. Nakakamiss kumain. Luto na siya, guys.
Ay, saging pala sa bang naano ko. Sabi ko, ang yung maasim.
Mm, asin. Saging. Kainin na natin siya. Mm, luto na ang saba.
Hidaw sa kalibong batag. After five years, nakanamit ning kalibong batag na fresh. Silam!